Naglalakad naman pala ako eh. So what's up guys? So welcome to my gaming channel. For today's video nga po ulit, maglalaro po ulit tayo ng Slendrina Asylum. So babalik na naman tayo. Click natin play game, wag na natin ito patagalin. So, let's go. Siyempre, easy lang. Oh, dito na naman tayo guys. Sa mga... The door is locked. The door is locked pa.
Huwag mo ganun yan. Basta kumuha ka na.
Slendrina, where are you na? Ba't biglang sumara to? Oh. Oh! Page 1 na tayo. Woohoo! May page din dun, oh. Doors. Ba't dito? Slendrina, ba't lahat dito, ano, sarado? Lahat na lang sarado dito, ah. May buhay. Babalik na naman tayo dito sa kay Slendrina. Meron ba dito? Nothing. Hindi pa nagpapakita si Slendrina. Oh, wala. Uy, shit. Ano ba na? Wala. Nagulat ako dun ah. Ha! Baka dito, meron dito mga page. Uy, susi. Meron ba kayo dito? Sana meron dito. Wala. Oh my God. Ah! Slendrina naman, nakakagulat ka naman. Uy, may page dito. Kunin na natin yan. Yan. Mayroon tayong susing isa. Page ba ulit dito? Wala. Da! Ano ba Slendrina, ha? Shut up. Oh my God, sino yun? Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, ba't nagpakita pa ako dyan? Ba't nagpakita pa ako dyan? Susi. Ah! <laughs> Ah, so, open it, open it, open it. Oh my God, guys, no. Oh no. Walang page. Buhay na lang tayo.
Oh my God. Granny, ba't si Granny ba to?
Hindi ko alam.
Dito naman to si Granny.
Dito naman sa akin tingnan mo.
Oh, may page. Oh my God. Please, please, please.
Lumabas sa'yo.
Oh. Meron ba dito? Wala. Aray ah. Sakit.
Oh my God!
Ito lang ang susi. Paikot-ikot tayo guys ah. Paikot-ikot tayo ah. Okay, dito naman tayo. Nangahabol pa rin yun? Wala ko nangahabol pa rin yun eh. Door is locked. Ba't pa kasi lahat na eh? Sarado eh. Ba't may kamay? <laughs> Sino yun? Ba't may kamay? Ikutin muna natin. Baka kasi may mga page. Okay, inikot na natin. Kasi para ano eh, para makita natin lahat. Nakita natin lahat! Visit. Oh my God! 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 Open this one. Ano ba laman dito? <laughs> Susi. Uy, ba't may baby dyan? Ano yan? Kalimutan ko na yata to guys. Ba't may baby dyan? Ba't may baby dyan? <laughs> Ano ba? Muna akong bulin. Ito dito, pwede dito. Naghahabol, nangahabol uli? Hindi, nanghahabol ka ah. Siya! Ah! Ah! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Ooh! Alcohol break. Key is used. Meron bang ano dito? Ano? Slendrina? Wala. Grabe. Walang laman. Ang galing. Oh, dito na. Oh, may page dito. Oh. Kita ko agad. Oh, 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 oh.
Meron ba laman dito? Pero let's see. Oh, dalawa na lang. Dalawa na lang, guys. Kalimutan ko ulit to eh. Kaya nilaro ko to ulit kasi wala po akong webcam eh. Kaya tatry natin na may webcam tayo. Okay, may susi tayong isa. Mamaya na tayo makita ulit dito. Let me see. Yung hindi pa natin nabubuksan. Ito. Wala natin ito nabubuksan. Yes, sa wakas.
Tingnan mo oras, tingnan mo oras.
Wow, walang... <coughs> Visit ka. Ano ba? Slendrina, nakakagulat ka.
Later?
Nakakagulat ka.
Ano yan?
Saan kaya yung dalawa? Saan kaya yung dalawa? Magpakita na kayo. Saan na yung dalawa? Let me see. Saan yung dalawa? Puntahan ko mo tong mga ito eh. Ito. Walang laman. Galing talaga. Bigla-bigla na lang nasasara yan. Ito. Wala. Eh, paikot-ikot lang tayo ah. Wait, maybe in here. Punta na. Ay, may susi. Let's go, let's go. Ito yata. Ah! Visit ka talaga? Kaya ayoko sa'yo eh, no? Walang laman, grabe. Walang laman. Galing. <laughs> Walang laman. Okay, hindi natin mahanap yung dalawa. Nagulat ako dun ah. Nagugulat na kayo ah. Pinapalala nyo na. Pinapalala nyo na ah. Pinapalala na nila guys. Wala naman. Saan yung dalawa? Paikot-ikot lang ah. Maybe near? Wala. Baka dito. Likod na ito. Wala rin. Ba yan? Kalimutan ko na yung larong to eh. Wala. Saan ka na yung dalawa? Saan na yung dalawa? Humahanap pa. <laughs> Baka dito. Baka dito yan eh. Alam ko dito na yan eh.
Maglalagay din ako ng higaan ah.
Wala.
Bakit? Matutulog ako, gano'n. Hindi na. Ano, mag-aabot tayo ng
Wala rin. Sabi lang. Baka meron dito eh. Ay, sabi na eh. Sabi na eh. Andun yun eh. Di na ako nagugulat.
Pangit naman.
Di na ako nagugulat.
Maganda yung sa akin, oh.
Ah, baka sa mga drawer lahat. Di ko napapansin eh. Tingin lang kasi ako ng tingin. Sino? <laughs> Sino din ang ginagawa mo dyan? Gugulatin mo pala ako eh. Nakakainis ka naman. Gugulatin pala ako niya guys eh. Sa kaya guys? Punta ulit tayo sa bata. Baka dun eh. Baka nandun kasi. Ay, baka dito. Sa likod na itong wheelchair na to. Wala. Grabe. Ang galing talaga. Parang pinahirap yata.
Chris! Chris, dito ka kasi, dito ka.
Maybe this one? Ah, wala rin dito eh.
Dito tayo sa madaming tao.
Puntahan ko na yan lahat.
Hindi
Nakagulat ka talaga.
yung madami tayo.
<laughs> Nakagulat ha. Saan? Wala naman ah.
Dito ka na!
Granny. Sa likod nito? Wait lang, baka sa likod ng mga ano eh. Ng mga pintuan.
Dito na lang muna pagkatapos mo dito, pagkatapos.
Isa na lang eh, isa na lang. Give me the page. Give me the pages. Give me all my... Bigay mo na lahat ng page.
Chris, tama nga.
Bigay mo na sa akin lahat ng page.
Gawin ko muna yung dalawa.
Uy, sino yun? Huwag mo ko saraduan.
Nakita mo na ba, Chris? May ano, elevator.
Kuha ko na yung isa dyan eh. Sino kaya yun?
Pero hagdanan niya. Diba isa?
Okay, kita na natin ang...
Yung gusto ko.
Ay! Wala pa. Ano ba yan? Saan na ba yun? Saan ba tinago? Okay, meron tayo. Saan susi?
<gasps> Yes, yes, yes! Oh my God! Oh my God, guys! Oh my God. Hindi ikaw makikita ko. Gusto ko makita, ah. No, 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 no. Takbo na ako. Uwi na ako, Slendrina. <laughs> Yes, we did. Uwi na ako. Tatapos, nandun lang pala yung guys.
Parang doon lang din sa
Saan yung exit? Where's the exit? Yung exit, nasaan ka na? Ayun! Let's go! Wow! Let's go, guys! We did it! Nahanap ko rin. <sighs> Anong oras ako naglaro? Ano ba yan? <laughs> Oras ako naglaro, ah. Ano nangyari? The end. <laughs> Ang hirap dun, guys, ah. So, salamat naman sa panonood. Sana naman po nag-enjoy kayo sa aking video. Ando lang pala yung page na yun. Click kaya like, subscribe guys for more videos. Bye-bye!
Zombie Apocalypse.